Panoodin kung paano magluto ng pansit canton.
Gumawa siya ng bahay na mapangit. Hindi nga, yung ginawa pa nila dito.
Yan, tutunawin na natin ang ating pansit canton. Panoorin nyo para matuto na rin kayo sa pagluto ng pansit canton. Ang ginawa ko ay dinurog-durog ko lang. Ang una nyong gagawin ay <coughs> bubuksan nyo ang pansit canton at kukuhanin ang laman niya. Basta pag may nakita kayong ganito, ilagay nyo muna dyan. Tapos yung laman niya na ganito, ilagay nyo na sa mainit na tubig. Maglagay din syempre kayo ng mainit na tubig. At ganito kalaking kawali lang. Yan. Yan. Tapos, maya-maya, antayin lang natin. Takpan lang natin ang kanyang takip. After 5 minutes, let's go. After 5 minutes ay, open na natin. So, ito na ang kanyang kalabasan. Patayin na natin ang ating kalan. At halu-haluin hanggat sa maging ganyan malambot. Siyempre, meron pa dyan ibang matigas, kaya hindi natin makakain. Sakto ngayon tagbagyo yan. Sakto tagbagyo to, guys. Pag bagyo sa inyo, bagyo. Pag sakto may bagyong Opong ate. Basta, pag sakto may bagyo sa inyo, magluto lang kayo ng pansit canton. Isa to sa lahat na favorito ko. Gagaya niya, may ano na sa bubong namin, guys. Takpan lang natin. Tayo na natin ng 3 minutes. Let's go. After 5 minutes, ay 3 minutes ay open na natin. 3 minutes. Halu-haluin. At tara at kumuha tayo ng mangkok. Salang natin. Ilagay ang kutsara. Simulan natin kumuha. Diyan lang ang ating mangkok. At itatapon na natin ang tubig nito. Tara, let's go. Tapos natin tanggalan ng sabaw o tubig. Tara na at ihalo sa mangkok. Let's go. Ayan na at tara na, simulan na natin.
Ako din pala yung 10K. Ikaw.
Ibuhos na natin sa lagyanan.
Oh, wala kayo. Grabe ka magsalita, ah.
Kahit saan dyan ang ilagay natin. Simulan na. Simulan na natin i-mix. Let's go.
Patayin ko na.
At tapos, finish. Sana matuto kayo mag